Isang dalagita na nagngangalang Azi Acosta ang ating bida ngayon. Namamasukan siya bilang isang tindera sa Maynila at nakapag-aral din siya kung paano magmasahe. Isang araw, tinawagan si Azi ng kanyang tiyahin dahil may isang lalaki daw na naghahanap sa kanya. Laking tuwa naman ni Azi nang makita niya ang lalaki dahil ito pala ang kanyang kuya Felix Rocco Rocco na matagal nang nawawala. Bata pa lamang si Azi noong masagasaan ng bus ang kanyang tatay na agad rin nitong ikinamatay. Hindi naman matanggap ng nanay niya ang nangyari kaya nagbigti ito sa loob ng kanilang bahay. Naiwan si Azi at ang kuya niyang si Felix sa pangangalaga ng kanilang tiyahin na si Shirley Fuenbugaw. Isang gabi habang namamasyal sila sa labas ay sinabi ng tita Shirley niya na bigla na lang nawala si Felix. Simula noon ay hindi na nila muling nakita pa ang kanyang kuya. Walang kamalay-malay si Azi na ibinenta pala ng tiyahin niya si Felix sa isang uri ng halamang dagat na may kakayahang pakainin at kainin ang mga kalalakihan. Makalipas ang ilang taon ay naging hinog at matamis na dalagita si Azi kaya hindi na nakapagpigil pa ang kanyang tiyuhin. Puwersahan siya nitong binakunahan kahit wala ng COVID. Sinubukan magsumbong ni Azi sa kanyang tiyahin pero hindi siya nito pinaniwalaan. Alam ng tiyahin niya na totoo ang sinasabi ni Azi, subalit mas pinili nitong kampihan ang manyakol nitong asawa. Ipinadala si Azi sa Maynila ng kanyang tiyahin at doon nga ay namuhay na siya ng mag-isa. Doon na nga siya nahanap ng kanyang kuya Felix at isinama na siya nito sa Nueva Segovia para doon na manirahan. Makakasama nila sa bahay ang asawa ng kuya Felix niya na si Sheena Versarsa. Simula noon ay naging maayos ang pamumuhay nilang tatlo. Binibilhan din siya ni Felix ng mga damit at iba pang kagamitan na kailangan niya. Sa paglipas ng mga araw ay naging madalas ang pagbuhos ng malakas na ulan sa kabilang kwarto. Gabi-gabing nagtatampisaw ang mag-asawa kaya palagi niyang naririnig ang bawat patak ng ulan na nagdudulot ng matinding pagbaha sa kanyang lupain. Isang gabi ay hindi na niya napigilan pa ang kanyang sarili. Pinanood niya mula sa itaas ang ginagawang pagtatampisaw ng mag-asawa. Dahil dito ay lalong nag-umapaw ang balon niya na kinailangan niya pang gamitan ng Rexona kahit wala namang amoy. Isang araw, muling bumalik sa bansang Japan ang asawa ni Felix kaya naiwan silang dalawa sa bahay. Sa paglipas ng mga araw ay lalo silang nagkagaanan ng kalooban. Hindi sila magkasamang lumaki kaya hindi mapigilan ni Azi ang sarili niya na magkaroon ng pagnanasa sa sarili niyang kuya. Isang gabi ay biglang sinabi ni Azi kay Felix na,
Gawin mo din sa akin ang mga ginagawa mo kay Ate Sheena.
dahil dito ay hindi na rin nakapagpigil pa ang nakatatandang kapatid na si Felix. Kung wala ka pa sa hustong gulang ay itigil mo na ang panonood nitong hinayupak ka. Simula noon ay araw-araw na silang naglalaro ng makasalanang apoy at hindi nagtagal ay nagbunga ang kanilang kasalanan. Sa takot nila na malaman ito ni Sheena ay inihatid siya ni Felix sa Visayas upang doon na muna manirahan.
Muli na naman siyang namuhay ng mag-isa hanggang sa maisilang na niya ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Sa hindi naman inaasahang pangyayari ay nawasak ang bahay kubo na tinutuluyan niya dahil sa malakas na bagyo. Napilitan tuloy siyang bumiyahe pabalik sa bahay ng kanyang kuya Felix. Wala naman siyang kapera-pera kaya palihim siyang sumakay sa barko dahil wala siyang pambayad. Isang extra sa pelikula na binayaran ng 500 pesos ang nakakita sa kanya habang papasakay ng barko kaya hinabol siya ng mga gwardya. Hindi katagalan ay nahanap din siya ng isa sa mga gwardya at kaagad siyang dinala ng mga ito sa opisina para makausap ang kanilang commander na si Boy Tules. Nang malaman nilang walang pambayad si Azzy ay naisipan ng mga hayop na samantalahin ang kawawang babae. Inilabas ng dalawang gwardya ang sanggol para masolo ni Boy Tules ang kawawang Azzy. Nang makalabas ang dalawang gwardya ay sapilitang ipinakain ni Boy Tules sa kanya ang ipinagbabawal na hotdog. Inakala ni Azzy na doon na matatapos ang kahayupan na gagawin sa kanya. Subalit nang kukunin na niya ang sanggol ay pinagpiestahan naman siya sa labas ng dalawang gwardya. Mga hayop na nilalang. Pagkatapos gamitin ang kanyang katawan ay nagbanta ang mga hayop na papatayin silang mag-ina kapag nagsumbong siya sa mga pulis. Maya-maya pa ay nakilala niya sa loob ng barko ang isang matandang babae. Biglang sumakit ang likuran ng matanda kaya nag-alok siya ng tulong na masahe. Matapos nito ay nagtanong siya sa matanda kung ano ang laman ng mga bote na dala nito. Isinama siya ng matanda sa labas para doon sabihin kung ano ang laman ng mga bote. Naglalaman pala ng nakamamatay na lason ang mga bote kaya bawal itong marinig ng ibang tao. Matutulog na sana si Azzy nang biglang lumapit sa kanya ang mga hayop na gwardya. Isinama ulit siya ng mga ito papunta sa isang kapitan para muling gawan ng kahayupan. Mga hayop talaga. Labag man sa kalooban niya ay wala rin siyang nagawa dahil nagbanta ang kapitan na ihuhulog silang mag-ina sa dagat kapag hindi niya sinunod ang gusto nitong mangyari. Nang makaraos si kapitan ay inutusan siya nito na magdala ng alak doon sa kwarto. Nagpakuha rin sa kanya ng alak ang mga hayop na gwardya. Wala silang kamalay-malay na nilagyan niya ng nakamamatay na lason ang kanilang mga inumin. Pagdating ng barko sa daungan ay nakasalubong pa niya ang mga pulis at doktor na nagmamadaling pumasok sa loob ng barko. Maya-maya pa ay sumakay na sa isang pampasaherong bus si Azzy kahit wala siyang pera pambayad kaya sus Ginoo. Pamasahe na naman. Nang palapit na ang konduktor ay nakiusap siya sa isang lalaking pasahero na bayaran muna nito ang pamasahe nilang mag-ina. Ito si Mark Antonio Mapaningil. Naawa naman si Kuya Mark sa kanilang mag-ina kaya binayaran din nito ang pamasahe nila. Tapos noon ay nagkwento si Azzy tungkol sa mga karumal-dumal na pinagdaanan niya mula pagkabata hanggang sa mga pinagdaanan niya sa loob ng barko. Dahil sa mga narinig ay nakaramdam ng awa si Kuya Mark sa kanilang mag-ina. Sa kalagitnaan ng biyahe nila ay bumuhos ang malakas na ulan kaya napilitan ang pampasaherong bus na huminto muna sa harapan ng Sogo Hotel.
Binilhan siya ng pagkain ni Kuya Mark at binigyan din siya nito ng isang cellphone at pera. Buong akala ni Azi ay mabuting tao si Kuya Mark. Subalit nang magpasalamat na siya rito ay bigla na lang sinabi ni Kuya Mark na kung gusto talaga niyang magpasalamat ay samahan siya nito sa loob ng kwarto niya. May kapalit pala. Bilang pasasalamat ay napilitan na rin siyang sumama kay Kuya Mark upang ibigay ang hilig nito. Pagdating sa kwarto ay pinaligo muna siya ni Kuya Mark. Nang maramdaman ni Kuya Mark na nahugasan na ang dapat mahugasan ay kaagad itong sumugod sa loob ng banyo. Doon nga ay bigla na lang kinain ni Kuya Mark ang tilapia ng kawawang Azi na pagod na pagod na. Pagtapos nilang magtampisaw sa banyo ay nag-inuman silang dalawa at nagkwentuhan bago matulog. Nang magising si Azi ay wala na sa kwarto si Kuya Mark at binawi rin nito ang pera na ibinigay sa kanya. Grabe yon. Lumabas na rin si Azi ng kwarto at muling sumakay ng bus. Sa sumunod na eksena, makikitang kumakain si Kuya Mark kasama ang kanyang pamilya nang mapanood nila sa balita ang isang babae na nagtakas ng sanggol mula sa isang ospital. Nagulat si Kuya Mark dahil si Azi pala ang babae na tinutukoy sa balita. Hindi pala anak ni Azi ang sanggol na dala-dala niya. Binawian pala ng buhay sa ospital ang kanyang anak at dahil dito ay nagkaroon siya ng matinding depresyon. Itinakas niya ang isang sanggol sa ospital kung saan siya nanganak. At nung gabi na magkasama sila ni Kuya Mark ay nakagawa na pala siya ng plano para idamay si Kuya Mark sa kaso. Ginamit niya ang cellphone na ibinigay sa kanya para palabasin na si Kuya Mark ang mastermind. Kunwari ay nag-send siya ng conversation nila tungkol sa pagkidnap sa sanggol kaya naging matibay na ebidensya ito laban kay Kuya Mark. Inamin na rin ni Azi sa mga pulis na siya ang nagbigay ng lason sa mga gwardya at kapitan na namatay sa loob ng barko. Ginawa daw niya ito bilang paghihiganti sa ginawang pangbababoy sa kanya ng mga gwardya at kapitan ng barko. Sa huling eksena ng palabas ay nagtangkang tumakas si Kuya Mark kaya binaril siya ng isang pulis na kaagad din niyang ikinamatay. Laging tatandaan na mas matalino ang ulo mo sa itaas kaysa sa ibaba kaya gamitin mo ito ng tama. Dito na nga po nagtatapos ang ating palabas pero sisimulan na natin ang walang katapusang shoutout daw. Brian Darby, naubod ng manloloko. Shut up sa kabit mo na malapit ng maging kagaya ni Azi. Bryce Angela, naubod ng yummy. Shut up sa'yo. Eusebio Cipriano, naubod ng pogi. Shut up sa'yo. Jason Camacho, na pogi na, macho pa. Shut up sa'yo. Jude De Lima, naubod ng yummy. Shut up sa'yo. Sid Haradal, na napaka-pogi. Shut up sa'yo. Emmanuel Francisco, na pinaka-pogi sa lahat. Shut up sa'yo. Michelle Lucernas, na pinakayummy sa lahat. Shut up sa'yo. Samuel L. Medulan, na ubod ng pogi. Happy New Year sa'yo. Kabiyahe Vlogs, na mahilig mamasyal. Shut up sa'yo. Grace Silvestra, na napakayummy. Happy New Year sa inyo ng mga anak mo. Maria Fe Asejo, na ubod ng ganda. Shut up sa asawa mong pogi, na si Rick Asejo. Vince Alolor, na napaka-pogi. Shut up sa'yo. Kawaii JM, na napakayummy. Shut up sa'yo. Isang manigong bagong taon sa inyong lahat mga tunay na monyo. Magkaroon nawa kayo ng masaganang buhay at matupad sana ang mga pangarap nyo sa darating na taon.
Humayo kayong lahat at bawas-bawasan nyo ang pagpaparami. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na palabas. Salamat po.